Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling idiniin ng Department of Foreign Affairs o DFA na nanghihimasok ang China sa katubigan ng Pilipinas. Ito ang sagot ng ahensya sa paratang ng China na Pilipinas di umano ang nanghihimasok sa kanilang teritoryo. Matatandaang naglabas ng isang statement ang Southern Theater Command ng Chinese People's Liberation Army na walang karapatan ng BRP Conrado Yap na pumasok sa katubigan ng Bajo de Masinloc. Ayon naman sa DFA, ang Bajo de Masinloc ay isang mahalagang parte ng teritoryo ng Pilipinas. Dagdag ng ahensya, walang legal na batayan ng China at ginagawa lang nila ito para pataasin ng tensyon. Muling nagbabala ang DFA sa China na wala silang karapatang guluhin ang mga barko at bangka ng Pilipinas sa West Philippine Sea at matuturing ito na violations sa international law. Tagumpay ang Western Mindanao Command, WESMINCOM ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa kampanya nito laban sa terorismo at insurgency sa Western, Central at Southern parts ng Mindanao. Iyan ang naging pahayag ni Major General Steve Crespillo bago ang pagpapalit ng liderato ngayong araw, November 3. Sa pagitan lamang ng September 5 hanggang November 2, 2023, na-neutralize ng WESMINCOM ang 61 individual na may kaugnayan sa local terrorist groups o LTG, kabilang na ang 26 mula sa Abu Sayyaf Group o ASG, 15 sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF at 20 sa Dawla Islamiyah o DI. Sa bilang na ito, 58 ang kusang sumuko at 3 ang patay sa engkwentro at 56 na armas naman ang nakumpiska. Samantala, pinalitan ni Inspector General ng AFP na si Lieutenant General William Gonzales si Major General Crespillo bilang bagong commander ng WESMINCOM sa change of command na pinangunahan ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. Si Crespillo naman ay pumalit kay Gonzales bilang AFP Inspector General. Napabilang ang Iloilo City sa listahan ng Creative Cities for Gastronomy ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. Makasaysayan din ito para sa Iloilo City dahil sila ang kauna-unahang napabilang sa listahan ng mga syudad sa bansa. Pasok ang lungsod sa gastronomy category nang ibig sabihin ay kinikilala ang masasarap o namit gid na pagkain sa Iloilo City. Kasama ang Iloilo City sa 54 na lugar sa buong mundo na nakapasok sa listahan, kasama ang Battambang sa Cambodia, Chaozhou sa China, Freiburg sa Switzerland at iba pa. Bukod sa tinawag silang gastronomic hotpot, kilala ang Iloilo City sa pamoso nilang La Paz Batchoy, Pansit Molo at Biscocho. Kaya, kaon na ta! Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.